seven twenty-eight ng umaga, mag-asawa pinasok sa kanilang bahay at pinagsasasaksak ng hindi pa nakikilalang salarin sa bayan ng Maramag diha sa Bukidnon. Radyoman Mark Micabalo, R M N Malaybalay sa balita.
Pinasok sa kanilang bahay ng hindi pa nakikilalang sospek at pinagsasaksak ang mag-asawa, partikular sa Purok nuwebe, Barangay North Poblacion sa bayan ng Maramag dito sa probinsya ng Bukidnon. Ang biktima ay kinilalang sinang alias Jojo, apat na pung taong gulang, at ang asawa nitong si alias Linlin, tatlumpu't isang taong gulang. Ayon sa reporta, habang tulog ang mga biktima, bigla na lang di umanong pumasok ang sospek at sa walang pag-aatubili, sinaksak ang mga biktima. Nagtamo ng sugat sa kaliwang bahagi ng dibdib si Elias Jojo habang saksak sa tiyan naman ang tinamo ng asawang si Elias Linlin matapos magtangkang pigilan ng sospek. Matapos ang insidente, tumakas naman ang sospek na sinasabing nakasuot ng blue helmet, itim na jacket, nasa five foot three ang height at posibleng kakilala ng mga biktima. Patuloy ngayon ang investigasyon ng pulisya sa insidente habang swerte namang nakaligtas ang mag-asawa sa pananaksak bagamat inoobserbahan ng mga doktor sa pagamutan. Kasama mo sa R M N D X M B Malaybalay at ng ninety-five point three I F M News Bukidnon Matik, Radyoman Mark Micabalo, TatakRMN.
R M N Network News.